Ayun, so hello guys, good morning, good morning. Ngayong araw na to, samahan nyo nga pala ako sa Antipolo para magpa-blessing ng motor. Kasi yearly ko siya pinapablessingan eh. Ngayon, today is Sunday. And mag-aalas 10 na. Dapat maaga kaso late na rin ako nagising. Pero okay lang, goods lang. Then after nga pala na ito, pupunta ako ng window shop or Click Moto. Ayun, magpapalinis lang ako ng panggilid ng motor ko tsaka titignan ko na rin kung ano pa yung pwedeng palitan sa kanya. Papa-maintenance, papa-full maintenance ko kumbaga. Bale, namimili ako sa dalawa. Kasi kung halimbawang marami ngayon sa window shop, pag pumunta ako sa Click Moto, konti, eh marami rin, eh di sa susunod na lang. <laughs> Pero ayun, sana hindi pa naman ganong marami. Ngayon, mag-withdraw muna ako ng kaperahan natin. Putik, ang dami.
Boss, parking po. Hindi na kayo lalayo.
Malayo dyan eh. Dito tayo.
Bossing, yung mga motor, andito po yung mag-meeting sa kabilang gilid na to. Andun po yung mga kasama niyo.
Dito pa. Okay. So, tinakbuhan ko eh, no?
Magkano ko na ako rito, ha?
Ah, meron na po eh. Papaano ko lang po.
Tapos sa dulo, kanan, sa loob ng simbahan.
Okay pa. Paparinyo ko lang yung blessings. <laughs> Ito lang ba yung simbahan? Wait nga lang. Nalilito na ako sa buhay ko. Alam ko dito ba yun eh. Ayun yun oh, simbahan. Ito ba yung ikutan na ito? Ano, no entry. Ay. Bawal pala, no entry.
Eto. Boss, loob ng simbahan. Dito. Okay, thank you. Sa loob dapat kayo. Para malapit lang. Malapit kay Lord. Pa-blessing po. Dito po. Thank you. Thank you, kuya. You're so great for today's video. <clears throat> Megos-megos na yan.
Kuya, papa-blessing po.
Diyan po sa loob.
Is the house of Israel, and the people of Judah are his cherished place. I For
Ayun, so goods na. Nakapagpalinya na tayo ng blessings kay God. Nakapagpa-blessings na tayo kay Lord. And ngayon, samahan niyo naman ako na tumingin kung mahaba ba yung pila sa paggawa ng motor. Feeling ko ito na. Feeling ko, ito na. Ito na yung moto shop. Ang dami nagpapagawa. Ay, ang haba ng pila pa. Ang dami pa. <clears throat> Putek. Ang dami nagpapagawa. Parang ayoko na. I-click moto tayo. Ah, ito. Click moto. Ito nga, walang ano.
Ay, number po.
Wala na yung rubber niya.
Wala na?
Tanggal na. Sira yung bushing mo, boss.
Uy, na. Sigang lubak kasi yun ng malalim.
Sira din.
Ha?
Sira din yung bushing.
Sira din. Maayos ba?
Hindi, papalitan na yan, boss.
Saan?
Ito yung bushing na. Kabilaan yan.
Ah, mga magkano kaya?
Yung rubber niya, 350 pinalitan mo.
Ah,
Yung bushing niya, 700, mas mahal yun.
meron kayo niya, boss?
Ah, meron.
Sige, paano na lang.
Papalitan na natin.
Ah.
Yung alam mo, rubber niya, yung ano, lumuluwa, no?
Ano ba?
Nasira.
Ah.
Yung rubber.
Pag nagkakalamat pala yun, ano pala mo?
Nagewang to, boss.
Ay, kaya pala
Sobrang gewang.
sobrang gewa pala.
Kuya, thank you. Ito yung presyo. Thanks, Motoclick. Ay, Motoclick. Click Moto pala. Unlike sa iba, mas mura dito. Observe ko rin. Boss, thank you ah. Thank you. Thank you. Yeah. Okay, so tapos na tayo sa agenda natin for today's video. At alas 2 na. So, hindi ako nakapagpa-change oil kasi walang available na oil doon. So, sabi ko, okay lang naman. Kasi wala pa namang isang buwan tong ano ko. Bale, kada 1 month talaga ako nagpapalit ng langis. Eh, wala pa naman na ano, isang buwan. So, mga next week na ako. Eh, kaya ko naman magpalit mag-isa ng oil. And ayun, maraming maraming salamat kung umabot ka sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat kayo palagi and bye-bye!